Bigla umano ang sambayanan kung sino ang nasa likod ng iligal na POGO sa Pampanga. Ito ang inihayag ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na nagsasagawa na ng malalimang investigasyon sa umano'y ugnayan ng Lucky South ninety-nine sa Porac at Zunyuan Technology sa Bamban, Tarlac.
May ongoing investigation tayo na merong links allegedly yung Hongsheng Zun Yuan tsaka yung Lucky South ninety-nine. Ongoing pa po yan. Uh, itong mga susunod na mga araw ko siguro makikita natin kung sino nga ba ang tunay na may-ari sa likod nitong Lucky South ninety-nine. At mabibigla ho ang sambayanang Pilipino kung sino nga ba talaga nasa likod.
Paktaylo na. Bongo, musta ba? Musta si Micheal Yang? Digong nyo, kumusta si advisor natin, Micheal Yang? Ano sabi natin nung una? Magdadala yan ng malaking problema dito sa Pilipinas. Yung krimen dito nila gagawin sa Pilipinas. At kung ano-anong panukala ngayon ng sinasabi nitong mga taong ito. Halimbawa, yun daw mga nasagip nila di umano na mga uh, dayuhan na nagtatrabaho sa POGO na binihag o kinidnap nitong mga walangya na sinasabing may kinalaman sa POGO ni Micheal Yang, yung uh, economic advisor ni Digong nyo. Ha, mga kaibigan? Yung pala, ang ayon sa uh, investigasyon ng pulisya, ito palang mga nagtatrabahong intsik diyan sa mga POGO, mga kaibigan, aba eh, kapag ka nagpasya na sila'y lilipat na, ha, ng ibang trabaho, pagtatrabahuan. Oh, ang ginagawa po, kinikidnap yan. O kaya ay pinupuntahan yung pamilya sa China, papupuntahan nila para takutin at para pagbayarin. Pinatutubos pag kinidnap dito yung nagtatrabaho sa POGO na gusto nang lumipat, gusto nang lumayas kay Micheal Yang, kikidnapin, ha, at ipatutubos. Yan ang natuklasan dito sa POGO. Alam niyo, may nagsabi sa akin na hindi pa lumalabas itong balitang ito. Yan anyang si Micheal Yang, eh merong mga dami yan na Pilipino na walang ginawa kung hindi bumili ng lupa.
Ha? At maraming malalaking lupa sa Cavite o property ang nabili niyan para hindi matuntun yung pera. Pagkatapos, pag nabili na, ipabebenta para malabahan yung pera. Ha? Para hindi na matunton na ito ay galing sa droga, galing sa kawalangyaan, mga kaibigan. Ano po? Ah, yan ang sabi ng ah, isang ah, ah, ano ito? Ah, Philippine Offshore Gaming Operator na merong kinalaman kay o nag-uugnay kay Micheal Yang, ah, itong dating economic advisor ni Digong nyo, ang involved, sangkot sa sunod-sunod na kidnapping incidents. O, ang nagsalita po dito ay si Colonel Rodolfo Castil. Ha? Ang uh, ano ito, Anti-Kidnapping Group Chief o hepe ng Anti-Kidnapping Group ng P N P, Colonel Rodolfo Castil Junior Sinabi niya na itong Cavite-based o nakabase sa Cavite Xionwei Technology Company Limited ang umano ay uh, uh, may kaugnayan sa limang kidnapping incidents mula January hanggang September twenty twenty-two. Ha? At sinabi niya na ang pulis o yung limang uh, nasagip ng pulis ay meron ding kaugnayan sa L Y Ground Admin Pogo Company na nakabase sa Cavite at Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated na nakabase naman po sa Pampanga. Alam nyo, delikado yan sa ekonomiya natin. Yung mga nangyayaring yan at yung presence ng Pogo dito sa Pilipinas. At dahil sa mga nadidiskubring krimen, ang mapipinsala po niyan ay ang ekonomiya ng Pilipinas. Bakit? Matatakot po yung mga legitimate o lehitimong business investors na mamuhunan dito sa Pilipinas dahil baka isang araw eh sila na mabiktima niyan. Kung ikaw investor, hindi ka mamumuhunan sa isang bansa na masama ang peace and order. Hindi ba? Oh, bakit ka mamumuhunan sa isang bansa na mapanganib ang peace and order, mga kaibigan?